Namatay ang isang lalaki matapos masagasaan ng truck sa Oas, Albay. Namatay naman ang isang binatilyo sa San Carlos, Pangasinan matapos sumalpok sa truck ang sinasakyan niyang motorsiklo. Makibalita tayo kay Hazel Kawaing.
Namatay ang isang minor de edad na lalaki matapos bumangga ang sinasakyang motorsiklo sa isang truck sa Barangay Kuliling, San Carlos City, Pangasinan. Napag-alamang nakainom ang biktima.
Ito pong uh, driver ng motorsiklo ay bumangga dito sa truck na papasok doon sa, sa bahay nila na kung saan uh, tumama po yung kanyang ulo doon sa may uh, sidings ng truck na, na siyang uh, kanyang ikinamatay.
Inaalam pa kung may pananagutan ang driver ng truck, hindi siya nagbigay ng pahayag. Namatay rin ang isang lalaki sa Oas, Albay matapos masagasaan ng inaangkasan nitong truck. Ayon sa saksi, sumenyas ang biktima na bababa ito pero hindi ito napansin ng driver ng truck. Nahulog ang biktima sa pakurbang bahagi ng kalsada at saka nasagasaan. Ayon sa driver, hindi niya alam na may nakaangkas sa truck. Inaalam pa ngayon ang pagkakakilanlan ng biktima. Nasa punerarya sa naturang bayan ang bangkay ng lalaki. Hazel Kawaing, Nagbabalita, Pilipinas.